Magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga mga kalaki, at syempre, alam nyo tuwing alas onse ng umaga, tayo po ay namimigay ng mga kumpletong six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, di ba? Aba talaga naman po, ang iba naman po ay talaga naman pong inaabangan ng ating mga six digit lucky numbers kasi isipin mo nga naman, di ba? Kanina, umaga, di ba? Ah, tuwing umaga kasi minsan bumibili ko ng almusal na ano, nakita ko po nadaan ako sa outlet. Ang lalaki na nung premyo, nagulat ako. Nakakalula. Talagang kahit sino talaga may engganyo. Kaya ang maganda talaga nito, pag-iisipan mo talaga yung mga numerong ibibigay mo at diyan po kami papasok para po sa inyo. Okay? Ito pong mga lucky numbers namin, wala pong pilitan. Sa mga naniniwala po sa amin, kunin mo, ilaban mo, libre yan, sa'yo yan. Kunin mo, pag narinig mo sa akin ang lucky number sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, napanood mo, kunin mo, sa'yo yan. Pag in-upload ko, sa'yong sa'yo yan. Manalo ka, magbalato ka, salamat. Hindi ka magbalato, okay lang din, walang problema yon. Ang importante, mapasaya ka namin at matulungan ka namin. Ito na po ang mga tips at mga lucky numbers na ibibigay namin sa iyo ngayon pong tanghalian. Okay, tandaan niyo po ah, ang lucky numbers namin libre araw-araw. Ang may bayad po, yung may, may membership fee po, yung private consultation po kung saan tututukan po kita sa mga ipapakode mo, kahit anong oras, anong araw gusto mo, anong oras ibibigay ko yan sa'yo. Okay, sa mga interesado po, mag-P M po sa Messenger at sabihin lamang po na interesado kayo, make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo mag-member para legit po. Okay, so kung ready ka na, ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayong tanghalian. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, so ayan, ito na po. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ito po ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-seven, number thirty-nine, number forty, number fifty-six, number fifty-eight, number sixty-three, number nineteen, number forty-two, number forty-five at number fifty-seven. At syempre, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-six, number forty-three, number forty-five, number thirty-five, number thirty-seven, number twenty-nine, number eighteen at number twenty-two. At para naman po sa seven digit lucky numbers abroad, narito na po. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number fifteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number forty, number thirty-six, number twenty-four at number twenty-five.
Ayan po, number twenty. At para naman po sa six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Ito na po, mga kalaki, ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine mo ay number sixteen, number twenty-two, number twenty-four, number eighteen, number five, at number nineteen. Ayan po mga kalaki. At syempre po ang six-digit zero to nine, ang six-digit zero to nine mo ay number three, number zero, number four, number five, number five, at number six. Ayan po mga kalaki. At syempre po, at para naman po sa sa five-digit lucky numbers, ang five-digit lucky numbers mo mga kalaki, kunin mo na, narito na po. Ang five-digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number thirty-six, number twenty-four, number eighteen, at number nineteen. Ayan, syempre kompleto na po ating mga lucky numbers abroad. Dito na po tayo sa Pilipinas. Ito po ay six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, sa six fifty-five, six fifty-eight, six-digit lucky numbers kung saan naglalakihan po ang mga prices. Pero bago yan, syempre sa mga bago po sa vlog natin, sa gusto pong makatanggap ng mga lucky numbers everyday, hanapin po kami sa Facebook, Red Parunquin. Yun meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred thirteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers na po tayo. At syempre po may second account kami, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na merong fifty thousand followers na po mga kalaki. Yaan po yung mga legit na account namin na, na pwede po kayong mag-request, mag-suggest ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko yan, re-replyan kita. Friends na tayo. Bibigyan kita ng mga code, private, private numbers, extra numbers, combo numbers, bibigay po namin sa iyo yan. Okay, dapat po nagsishare kayo ng mga video, nag-heart, nagko-comments at nagla-like po kayo ha. Dapat po ginagawa niyo po yan. Kasi wala namang bayad yun eh, di ba? Pag napansin ko pa yun, nabigyan kita ng lucky numbers, nanalo ka, o di, bongga. Di ba? Kaya eto na po mga kalaki, ang mga six-digit lucky numbers, umpisahan na po nating mamigay para po sa inyong lahat. Tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre, walang bayad. Wala pong pilitan to. Sa mga magpa-private consultation po, mag-message po kayo sa Messenger, sabihin nyo, interesado po kayo, at tatawagan ko po kayo agad. Okay, eto na po ang six-digit lucky numbers, Pilipinas, six forty-two, number thirty-nine, number forty-one, number twenty-eight, number twenty-two, number sixteen, at number three. Yun po yung six forty-two. At eto naman po ang six forty-five, six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-five, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-six, at number forty-two.
At para naman po sa six forty-nine, ang six-digit lucky numbers mo para sa six forty-nine ay number ten, number five, number seventeen, number twenty-six, number thirty-three, at number thirty-eight. At para naman po sa six fifty-five, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number thirty-two, number eleven, number thirty-four, number thirty-nine, at number six. At syempre po, para naman po sa last, sa six fifty-eight, six-digit lucky numbers mo ay number forty-six, number forty-nine, number fifty-one, number twenty-three, number thirty-seven, at number fourteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ating mga lucky numbers ngayong tanghalian. Takbo na po sa suki niyong outlet at make sure po ah, na ingat-ingat at make sure po ang mga lucky numbers natin inaalagaan nyo ng three days. Ito na po ang shout out time. Shout out po sa shout out po sa amin dito sa may ano to? Saint ano to? Saint Cecilia Homes po. Dito po, marami pong mga followers kayo rito na nag-aabang po sa mga lucky numbers nyo po araw-araw. Dito po yan sa ano to? Malolos, Bulacan. Uy, hello po sa inyo mga taga Bulacan. Taga dyan din po kami sa si, si yung anak po ni Lola Carmen dyan po sa San Miguel. Ayan po, at syempre po sa mga Toda po, shout out po sa Toda po ng tricycle dito po sa may Guadalupe sa Makati. Shout out po Sir Red. Uh, gustong gusto po namin ang mga six-digit lucky numbers nyo kasi minsan nananalo kami ng four-digit at three-digit balik taya. Sana po sa susunod five-digit naman. Walang imposible yan. Basta po nakatutok po kayo dyan at nagtsatsaga, hindi po malayo. Malay mo, ikaw pala una naming milyonaryo. Okay? So ingat po, good luck po at siyempre po suswertehin po tayong lahat. Claim it.